Di na pwede ang unda ko, guys. Nagumok na, guys, oh. Para ng basket yun, parang hambag yun ni, guys. Gumok sa Guys, magandang umaga. Nagat na naman tayo, guys. Magbili na lang tayo ng papain. At diretso na lang tayo sa laot. O, mamaya na lang ulit ako mag-video ulit, guys, pag manghuli na tayo ng isda. Maraming salamat, guys, sa panood. Bye-bye po, ingat po kayo palagi. Ito, guys, ano, hindi na pwede ang unda ko, guys. Nagumok na, guys, oh. Para ng basket yun, parang hambag yun ni, guys. Gumok sa kagiskis. Hindi na pwede, guys, magawa na lang ako ng bago. Maupay pag ano, pagdawi, nagumok lang dayon. So, malaking gawain na naman ito. Pag magawa na naman. Wala na, hindi na pwede. Magawa na ng bago. Okay, guys, dito lang muna, guys. Maraming salamat sa panood. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Dami, guys, ang kagiskis, guys, oh. Ito, guys, nagsapay na, guys, sa timbang. Guys, nagumok.
Ay, kumok guys. Kailangan painan guys. <clears throat> Sipon ako guys. Sinisipon at ubo. <clears throat> At pagkagabi guys, mayroon akong lagnat. Nilalamig ako. Hindi pa rin pumunta sa laot guys. <clears throat> Mayroong ano sa lawas. Masakit ang ulo ko ngayon guys. Sinisipon ako guys sa mainit ang panahon at biglang umulan. Naulanan kami nung isang araw. <clears throat> Kaya ito, inuubo ako. <clears throat> Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit kami mag-video pag andun na sa bahay guys. At maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Hapon na. Uwi na tayo guys. Ano pa nga oras ngayon? Mga 2 PM. 2 PM ngayon guys. Uwi na tayo. Maalon guys, oh.
Sipon ako, guys. Sipon at saka ubo. Kahit ganito, guys, nagpalaot pa rin tayo. Palaot pa rin. Dagat pa rin. Na ano ako, naabutan ng ulan at init. So na ano ako, nasipon. Biglang umulan. Sa umaga, malakas ang init ng araw. At pagka ano, tanghali, umulan. Kaya ito, ano ako ng sipon at saka ubo. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang sa dating sa may bahay. At maraming salamat sa panood, guys. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon, guys. Magandang hapon sa ating lahat. Itong aming huli ngayong araw. Ito, guys, mga kabayas at saka tinatawag dito sa amin na mangkagom o kagiskis. Ito, kagiskis, kabayas, at ito, mangkagom. Ito. Ito, guys, ang huli namin ngayong araw, guys. Mga karamihan, mga kabayas, guys. Ito. At dito lang muna, guys. Bukas naman ulit. Maraming salamat sa panood. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi.